Wow! Ang ganda talaga ng Wawa Dam, no? Para siyang isang waterfalls. Parang isang artificial man-made na waterfalls, di ba? Pero alam niyo po ba na sa aking ganda ng uh, Wawa Dam, eh, may mga nagtatago nakakatakot na kwento tungkol sa Wawa Dam. Alam niyo ba yun? Uh, ayon sa nabasa kong isang vlog, sabi nila, uh, ang Wawa Dam daw po ay may nangunguha. Anong kinukuha niya? Nangunguha po siya ng buhay ng tao. At ang kadalasang biktima niya ay yung mga firstborn males o yung mga unang anak na lalaki. Pero syempre, hindi ko naman po kinuwento sa inyo yung para takutin kayo. Hindi ah. Kaya ko po kinukwento sa inyo na para sabihin na sobrang yaman talaga ng Pilipinas pagdating sa kultura, di ba? Ang dami nating mga nagagawang kwento. Kahit sa probinsya rin namin, napakaganda po ng ilog namin. So sabi nila may nangunguha rin daw po. Pero ang masasabi ko lang po dyan ay hindi naman po sa hindi po tayo maniniwala, pero pag pinaniwalaan po kasi natin lahat, eh, paano pa natin mae-enjoy ang kalikasan, di ba? Siguro masasabi ko na lamang ay uh, sa bawat lugar natin pupuntahan, sa bawat lugar natin, uh, sa bawat uh, hakbang natin gagawin, siguro kailangan lang ng sobrang pag-iingat, yun, doble yung pag-iingat, di ba? Katulad nito, tingnan niyo naman, oh, mababato. So talagang may chance na maaari kang uh, mauntog yung ulo mo sa mga bato. So dapat sobrang mag-iingat po talaga tayo, di ba? So yun, kinuwento ko po yun pero hindi para takutin kayo, para sabihin na uh, kahit saan po kayo pumunta, hindi lang po sa Wawa Dam, eh, kailangan mag-iingat po talaga tayo, di ba? Para maiwasan po yung mga hindi inaasahang pangyayari, di ba? At syempre, pag nag-ingat tayo ng sobra-sobra, eh di lalo nating mae-enjoy ang kalikasan tulad nito, ang Wawa Dam, di ba?